Welcome po sa Larskie Blog T V. Uh, ito po, uh, may gagawin po tayo ngayon. Uh, pagbubutas po ng uh, nozzle, burner nozzle po. Ito. At uh, ipapakita ko sa inyo kung paano po binubutas yung uh, tinatawag nating flame enhancer na kilalang, uh, nakilala sa uh, oil distractor. Uh, so, sabi po ng uh, kaibigan nating uh, uh, mag, uh, magkakalkal din po ay ang tamang term ng uh, binabanggit natin na oil distractor nun ay isang uh, flame enhancer. Okay, ano pa man po yung uh, kung ito, ang importante po ay naiintindihan ninyo kung ano po yung binabanggit natin. Ito po yung gagawin ko ngayon, yung pagbubutas. Actually, nabutasan na po ito. Ayan. Nabutasan na po. Kung paano po tayo magbubutas na hindi napuputulan. Kaso lang, gumagamit po tayo ng drill stand. Ayan po. So, kung paano yung simula, pagsisimula na, kasi uh, marami pong nagko-comment na ang dami daw silang napuputol, uh, napuputulan daw sila ng mga drill bit. Actually, gumagamit din po tayo ng ano to jig. Ayan, stand. May stand po ito para uh, hindi po siya basta nababali. At uh, ito po, nabutasan na po natin. Ayan, no. Uh, twisted din po talaga yan. Ayan. So, ito. Ngayon, itong one half ang uh, bubutasan natin. So, okay po. At uh, sisimulan po natin. Ito po yung ginagamit po natin na talim ay sa flame enhancer niya ay three millimeters. Dati po kasi ginamit ko is two point five. Kaso po iba yung effect niya. Uh, ibang uh, ipapakita ko na lang po sa sunod kung ano po yung effect nun. Kasi tinitignan ko rin yung sunog, yung sunog niya. So iba po talaga. So, nakita ko yung tamang sunog niya ay tulad din po yan ng isang uh, spark plug ng motor. Na kapag uh, maitim, ibig sabihin uh, overfeeding po, ibig sabihin hindi niya nasusunog. Eh ngayon, pag medyo brown, ay ibig sabihin po yun po yung magandang sunog niya. Pag lean naman po, yun, yung puti yan, ay talagang mainit na mainit. Pero ang hinahanap natin yung tamang sunog lang po na hindi po siya, at least nasusunog po yung carbon. Hindi, hindi siya masyadong may uh, hindi masyadong nagkakaroon ng residual. So ang una po natin gagawin dito ay uh, i ma'am, uh, ano to, ba, eh, babaunan po natin ng konti. Yan. Straight, straight lang man po.
Ayan. So, nabaunan po natin siya ng konti lang. Ayan. Straight lang po na, pero ingatan po na lulusot siya. Ano pa? Dahil makapal naman po ito kasi uh, coupling. Kaya sa coupling ako, uh, sa coupling po kasi mas malakas din po yung buga niya dahil sa kapal. So ang una po, then ang susunod nito ay gagatlaan natin, i-slant. Ayan. So okay na siya. Naka-slanting na. Pero hindi pa po siya butas. Huwag po natin itutuloy tapos i-slant. Hindi po maganda yon. So hindi pa po siya nabutasan. Pero naka-slant, may slant, may kuha na siya, may gatla na yan na pag uh, dinidrill na, i-drill apan, uh, bubutasan na natin, may patutunguhan na siya. Kasi kung bubutasan niyo muna bago i-slant, eh siyempre silip-silip, silip po masyado yung butas. Tulad po nito. Ayan no. Hindi mo na si hindi niyo po masisilip yung butas nito. Kagad, agad na kuan kasi uh, hindi hindi siya diretso na nabutas kundi po umislanting po talaga. So kaya maganda yung pagka uh, buga ng hangin. Pababa talaga yung buga ng hangin niya. So ngayon ito na. So bubutasan na po natin. Ayan, kung pansin ninyo, ayan, kung sa sentro, kung ma, para mag-slant siya, ayan, ganyan lang po sa side, parang ma, parang mag-side siya konti. Parang mag-side po yung kuan natin, yung ano to. Ito, ito, itong kuan natin. Hindi hindi siya nakasentro. Dito po sa tagiliran. Na-slanting na po yan pag uh, binutasan natin. So ganun po yan. Okay, butasan natin.
Yan, umislide po. Kaya kulang. Ayan, kulang po ng ano to, ng baon niya, kaya umislide. Kaya umislide siya. So, ang gagawin natin, dagdagan natin ng konti. So, kailangan nakukontrol po natin yon. So, ganun lang po, ingatan din po kung na, ingatan po natin na didiretso din na mabutasan kasi hindi po maganda yon. Kaya nag-quality po yung oil distractor natin o flame enhancer. Ginagamit ko po yung uh, oil distractor kasi yun po yung pagkakilala ng iba eh. Pero uh, ano pa man yung tawag nyo, yung tamang term po ang gagamitin ninyo is uh, flame enhancer daw po yan. Ayan po, okay na siya. Okay na po yung kuha natin, butas natin. Ayan, kung pansin ninyo. Saan ba? Ito. Ayan o. Ayan, ganun po yan siya. Apat po yan. Ayan. Apat po na pababa. Ngayon, uh, nilalagyan natin ng groove. Ang purpose po ng groove, ang purpose po ng groove ay para ma-enhance niya po yung uh, buga niya na pababa at uh, may papaikot yung hangin. Kasi slanting yan. At uh, pag may groove pa, yan siya yung mag-enhance ng pagpapaikot. So may purpose po yan. Sinubukan ko po yung wala at saka meron. Iba po yung effect niya.
So, ito na po. Ayan. Kita, pansin ninyo, may groove na siya. Ayan. So, kung napapansin ninyo, hindi ko pa po nilagay yung ulo, yung sa top niya. Kasi po, mas madali po yung uh, pagbubutas natin pag wala pa po itong cap. At saka yung cap po, ay binutasan ko na agad. Ayan. one millimeter, then ini-slant ko po yan. So, mas maganda po yung pagdadrive. Kaya lang, gumagamit po ako nito. Ito. May jig po. So, ganun po lang yung ginagawa ko niyan pag nagbubutas. Ayan o, naka-slant na siya dati. Ayan, tapos binubutasan na yan. So, ang gagawin lang din po ito, ipapanser nyo lang din po para mas madali yung pagbutas. So, naka-slant na yan siya. Ayan. Iwas po ng uh, pagka, ano to, yung pagka bali ng ating uh, uh, drill bit. So, pagkatapos nito, doon ko na po dinudugtong, ay dinudugtong to. So, paano po yung gagawin na naman sa pagdudugtong nito na hindi siya magiging tabingi? So, may ginagawa po tayo nito. Kasi napakahirap po i-control ito kasi malalim, hindi po ano, tugma masyado. Kaya minsan tumatabingi po. So, ito po yung susunod na ipapakita ko sa inyo kung paano na uh, gagawin ito. Okay, next step pa po tayo. Okay, dito na po tayo sa ano to, pagdudugtong ng end cap. So, ang gagawin po natin dito ay ang ginagawa ko po ay gumagamit ako ng isang uh, ano to, yung bala po nito. Ayan o, yung wire. Ito po yung ginagamit ko para tuwid na tuwid po yung pagkakabit natin. Ayan. Then, ginagawa ko, binibent lang po yan. So, ganito po kasi yung uh, ano to, pag uh, nagjo-join tayo ng pipe, eh, kwan ko po ito. Bali, uh, kasama po sa trabaho ko nung nasa piping pa ako. Ayan. Ganun lang po yung gagawin ninyo. Ayan. Pag nasintro, ayan o. So, ipapatong. Ayan o, yung kwan, yung alambre. Bali, parang may elevation siya na konti. So, kwan po ito. Uh, zero point nine millimeter po yung in, in, uh, itong bala ng kwan natin, ng tigweld. So, ganun po yung ginagawa. Then, ipapantay nyo lang po. Titignan, sisilipin kung pantay na yung palibot niya. Ayan, yung high and low, kung ika nga. Ayan, pagpantay na, then ispat po yan. I-ispatan po natin.
Ayan po, naka-spot na. Pagkatapos niyan, sisilipin pa po natin. Ayan o. Kung nakikita nyo, tabingi. Umangat po doon. So, ang gagawin natin, pupukpukin yan. So, may kwan po tayo clearance sa pagpupukpok, sa pagtutuwid niyan. Dahil nilagyan natin ng uh, nine millimeter. Yan po yung pamamaraan. Ayan o. Oh. So, kita nyo, pantay na. So, pag uh, winilding nyo dito, aangat po kasi yan. Ngayon, uh, ano to, ipupukpukin nyo lang para papantay ulit. Kasi kung wala po tayong inilalagay na ganito, kalang. Pag hindi natin kakalangan, dikit na dikit na po yan, uh, wala na po tayong space para ituwid itong end cap. So, ganoon lang po yung sekreto niyan kung paano na magkakabit tayo ng tuwid na tuwid. Napakahalaga po kasi na tuwid po yung end cap natin. Ayan, ngayon spot na natin. So, okay na siya. Ayan po, tuwid na tuwid na po yan. Ngayon, i-spot na, uh, i-weld din na po, full weld na po natin. So, kahit ito na po, okay na siya. So, full weld na, kung pansin ninyo. So, okay na siya. Paglilinis na lang po ang gagawin natin. Papakita ko sa inyo kung paano din natin nililinis to. Para kompleto po yung uh, paggagawa natin. Ano po? Ito po, paano natin nililinis to. Ayan. Ayan po, bali nilublob ko sa tubig kasi mainit. Ayan po yung linis niya. Ayan. Ngayon, ang gagawin na natin dito, buffing na lang po. Babuffing po natin. Gamit po itong sixty grit.
So, ito na po. Ayan. So, ito na po yung finished product natin. Pagkatapos po nito, i-check po natin yung mga butas. Ayan. So, padaanan ulit natin ng mga ng uh, drill bit pati ito. Kasi sa pagwi-welding natin, alam niyo itong kan itong tigweld, eh masyado pong kanyan, uh, maraming uh, talsik uh, na dumidikit. Kaya minsan sa butas meron nagkakaroon siya. Pwede naman po itong ikon lang, uh, tinatawag nitong uh, visual lang sa pag-check kung may may kwan talaga. May butas ba o ay, ano, natakpan ba yung butas o hindi. Ayan. Pero para sigurado. So hanggang dito na lang po. Uh, naway huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at uh, patuloy po ninyong panoorin upang uh, ito po kung paano ko po ginagawa. Nasa sa inyo na po kung uh, gusto niya rin, gusto niya ring tularan, ano pa. So ganito ko po lang ginagawa yung aking mga uh, burner. Uh, no, uh, burner nozzle. <laughs> So sige po. At magandang uh, araw po sa ating lahat sa pagtangkilik ng ating mga produkto, lalong-lalo na sa mga nakabili na sa Shopee. So available po ito sa Shopee. So kung sino po yung uh, gusto, interesado na makakuha nito, so kita nyo naman kung paano yung pagpo-process natin. So magandang araw na lang po sa ating lahat. Paalam.